O P M singer na si Mister Hajie Alejandro tuluyan ng namaalam, pagkawala na hulaan. Habang kasalukuyan na nagbibigay pugay ang buong bansa, sa huling araw ng national artist na si Ma'am Nora Aunor, ay isang nakakalungkot na balita naman ang muling bumungad, sa pagkawala ng O P M icon na si Mister Hajie Alejandro. Ayon sa mga lumabas na impormasyon, ay naging malubha na at umabot na sa stage four ang kanyang colon cancer. Kaagad naman na bumuhos ang pakikiramay para sa kanyang pamilya, maging ang kanyang ASAP family ay lubos din na nagdalamhati. Ang nasabing balita ay kinumpirma naman ng anak nito. It is with deep sorrow that we announce the passing of our beloved dad and son, Angelito Hajie T. Alejandro. At this time, we kindly ask for privacy as our family grieves this tremendous loss. We appreciate your understanding and support during this difficult time. To God be the glory, Alejandro family. Marami rin ang nagsasabi na nasa hula umano ang pagkawala nito. Matatandaan na una na din na sinabi ni Rudy Baldwin ang mawawalang dalawang batikang artista at dalawang mang-aawit. Ito naman ang ilan sa mga pinasikat nitong kanta. Ito naman ang mga kaganapan sa Metropolitan Theater sa paghahatid kay Ma'am Nora Aunor.